Mga kababayan ko, itong bahay ni ate na punta namin sa ospital. So ito yung bigay namin sa kanya. So
Ay sir, salamat. Ay! Ito man. <laughs>
Nginarat lang nga na pag nahiling ko sa ospital.
Alalay lang ako sa
Alalay lang. <laughs> Tugang ko po an.
Ano kayo?
ay kaso ano?
tugang niya.
Tawagan ko po.
Tugang ko po an, yung mga kabro niya sa Guardians.
Ano, hali na po kaya kami sir baga naghahagad baga kita mang para po duman sa ano bayaw ko ta naoperahan baga siya.
Hali nga sa ospital.
Ay hali na duman.
Hali nahiling niya lang sa ospital.
Biglang ano, dakula niya na lalaki.
Kaklase niya kalan.
Biglang ay kaklase mo?
Klase ko sa loob.
Biglang pumayat, no?
Kasursuntukan ko pa ang kaito sa elementary.
Opo. Ang kasursundukan niya daw pag <laughs>
Si kulat lang si Kuguro sa vlog. Ito na ko so.
Hindi man ito pigsuportahan si Kadagat.
Kadagat? Vlogger man pala siya.
Kadagat mo. Oh.
Di ko man aram.
<laughs>
Pigi-invite ko, pigdidid mo.
Di man ako nag-ano kasi sa notification ko ta nagpupupo ako.
Nagpo.
So ate, sana makatabang pa rin sa imo.
Ay, salamat unong po, kuya.
Ay, Diyos ko, salamat.
Ha?
Salamat unong po. Sana po dakol pa kamong matabangan ng mga arog ni arog samuya.
Sana makatabang pa sa imo.
Opo, dakulaon pong bagay ini pati po yan na tinaw mo samuya.
Mm.
Makasugpong po ang kihalawig na kagutuman.
Kabakal pa ang si Bulong.
Salamat unon po.
Kayo. Grabe ang bulong pambulong ang ano, ang babakalong.
Grabe kaming bulong ka. May 90 pieces nga ni kaming 40 saro.
Ano, hospital nila.
Para mo makatang pangalan. Ito Diaz Medical. May pupuntahan kami ni Kadagat Mix sa hospital at nag-message siya sa amin sa ano, sa page. So pinuntahan namin sa bahay nila, wala siya doon sa Lupi. Kaya sabi nung kapitbahay niya nandito daw sa ospital. So naisip namin na dito na lang namin siya puntahan para makita namin kung anong kalagayan. Baba na tayo. Kadagat Mix. Ang kaiba ang kasama ko. Punta namin siya.
So, what's up mga kababayan ko? Nandito si Jho Walking Tour sa Prieto Diaz Medical Hospital. So, eh, pupuntahan kami. Anong pangalan mo? Kadagat Mix?
Si ano siya, Jojo na Dokdokos ang pasyente.
Jojo Dokdokos. Mga kababayan ko, antayin muna natin kasi tingnan pa yung kung nandoon sa ward ng security guard. Okay na?
Bakit na kasi
So bago pa kami digdi.
Ay, iyo po. So, pag may ano, taka nag-ano kaya kami, nagbakal kami kay ulam. Nagpaiba man yun sa bantay kan pasyente, ta may pigpa-print man na result kan lab. Hindi man tatao, kaya pig-ibahan ko. Kaya
Pumunta na kami dito kanina eh. Anong pangalan mo?
bakal kami kay Asenet po.
Ha?
Asenet.
Asenet.
Opo. Ano po baga?
So ago mo?
Opo.
Yun ang ago mo?
Opo. Dinarami po ini kasubang ito. Paano? Sige niya ang kachichil.
Ganyan pala sa ano,
Baga ano po yun yung operado baga.
So mga kababayan ko, siya po, so ano, siya yung inoperahan na ano,
kabutol pala sa pula.
Hindi pa nalilimpya.
yung operahan yung tiyan niya. So asawa ni Ate Asenet.
Asenet.
So siya po yung lumapit sa page namin na kung pwede daw matabangan. Kaya pinuntahan namin doon kanina sa bahay niya. So wala siya doon, nandito siya ngayon sa ospital. Kaya dito namin pinuntahan. So pero aldaw na siya digdi.
Kasubanggi lang pong mga alas 9.
Alas 9. Anong nangyari sa iya?
Paano po? Pirang days na po yan na ano, pabalik-balik ang kalentura niya. Pero siya nagchichill. Marirelax man ang ano niya, pamati niya. Pero dahil siyang days na dahil pigkakalentura. Eh kasuhapon, ay kasubanggi, pagdesisyonan mi na kantugang niya.
Pang pirang balik niya na digdi? Ngunyan lang?
Ngunyan man lang po, tadati po kaya, nung pipirahan ini sa provincial. Ngunyan man lang po ini dinara digdi.
Anong dating trabaho ni Kuya?
Sa construction po. Opo, sa Matnog po siya nakaano, destino dati.
Construction. So, ining ano niya, sakit niya, ano na yan, at matagal na or?
Na ano mi lang po iyan, kang nagpoon po ang hilang-hilang niya, April pa. Pero di man po siya nadadara ki bulong, kaya pabalik-balik kami halos. Tapos kang pigpa CT scan mi na siya, duman po na find out na may bukol siya sa bituka. Kaya po, in-schedule ang operasyon niya kan August 7, 1 month na po sa Sabado.
So natanggap ko nga sa message mo, so kaya pigapot ko si Kadagat Mix.
Siya po midbid ko ini taga <laughs> San Antonio.
So sabi ko sa iya kung kilala niya, so sabi niya iyo da. So sabi ko tara puntahan natin kasi para tingnan natin kung anong kalagayan. Dumaan kami doon sa bahay niyo, wala ka doon.
Opo, taka sa banggi lang kami na ano. Na-receive ko po sa message mo, naglalakaw nga ni kami na ano. Tapos pigalat ko po na mag-reply ka otro <laughs> naman kaya pigapaypay garing ako kantugang niya.
<laughs> Dahil lang so yun nga mga kababayan ko, Si ate pala taga ano, taga Lupi ka mo ano?
Apo, Lupi po kami parehas.
Lupi Prieto Diaz. So si Jho Walk in Tours nandito kasi sa Bicol. So kaya pinuntahan namin. So paano yun? May ibibigay sana kami para sa iyo.
Mauli man po sa tugang niya. Diyan.
So pwede na lang naman.
Up.
So siya maano, siya ang magsabay na lang sa muya. Kung ikaw, halimbawa magsabay ka tapos balik mo yan ka digdi.
Ibalik mo na lang po ako. Pwede
Oo, sumabay ka na
Oo.
man po.
lang.
Ha? O sige.
Opo, opo, pwede man. Ama iyo, ihatid mo na itong punto nila. Ha?
Dali lang naman kami.
Madali man lang kami iyo.
Sige.
Tapos pagbalik ko makakain ka na iyo.
Sige kabayan. Dasal lang.
Ah, paray lang tiwala lang.
Maano rin yan. Dasal lang. Pagsubok lang yan kaya lahat tayo may pagsubok. So dinadaanan talaga natin yan. So talaga ate, kung may tatao lang kami sa iyo.
Ako. Hindi na kita ha.
Kaya may tapos lang sa buot mga paralog.
Salamat.
Ay, dinaragiraray.
Tugang ko bagay itong kabro mo. Si Mayla.
Kaya nga eh.
Kadakulao.
Iyo ano.
Dinara ka sa banggi. Habo man nga ni ko tayo na magpadara. Kaso sabi kay itong tugang.
Para auto ito ta nanginginig nga ni siya baga.
Nagchichill nga ni siya. Pero ano an, pero hindi siya, pero may araw kaiyan ang ano niya. Marahay man, tapos yaw na naman. Basta dahil aldaw na dahil siya nagchichill.
Kadakulang tao sa magkakupos mo niyan.
Halos, oo, halos di ba, opo, halos siguro araw-araw kay Kuya ang lawas niya dati.
Apo mayat siya no.
Tapos naghilang-hilang na siya.
Halangkaw pa sa kuya.
Opo, halang ko sa iya.
Haloy na niya na ito pigmamati na ano niya.
April lang po, na halos pabalik-balik man kami.
Oh.
Sabi nahilo lang daa, sa kinaon. Nag-aalbularyo kami, nag-hospital. Tapos hanggang sa na siya nakalaog-laog ta. Pero hindi po kaya kan bloated ang tulak. Kaya halos day siyang tao na.
Mga kabayan ko, pupunta kami sa bahay ni ate dahil may ihahatid kami sa kanya. So hindi naman pwede doon i-drop sa hospital dahil mabigat yun eh. So kaya ito na lang namin ihatid bigay sa bahay niya sa Lupi. Si Kadagat Mixan.
Ah,
Maano man siya. Paano ba kung paano ako digdi nagba-vlog? Sa Canada ako nagba-vlog. So sabi ko sa iya, subukan mo digdi. Panang saro.
nahilingan ko nga sa mga ano, pagpalo ko sa mga ano, sa mga homeless na nasa Canada, mga ano.
Oh. Ibibigay namin kay ate. So
Ay, balik kita pa rin umiinom na lang karano.
Ay, kita mo.
Ay, luwas na niya sa lungga mo.
Magayon na pala ang Lupi.
Ay, ayan na, may pabahay na.
Ini, sir, na ano mi, iyan po na area mi dati, danaw po talaga iyan. Andi lang sa mga anday masyado.
Oo.
Pinatahuban lang na sa dam.
Opo. Abot-abot po halos kan digdi ang tubig pagka tag-uran.
Oo. Mga kababayan ko, itong bahay ni ate na puntahan namin sa ospital. So, ito yung bigay namin sa kanya. So,
Ay, sir, salamat. Ay! Ito man. <laughs>
Nginarat lang yan pag nahiling ko sa ospital.
Alalay lang ako sa ano.
Alalay lang. <laughs> Tugang ko po an.
Ano kayo?
ay, kaso ano?
Tugang niya.
Tawagan ko po.
Tugang ko po an, mga kabro niya sa Guardians.
Ah,
Ano, hali na po kaya kami, sir, baga naghahagad baga ki tabang para po duman sa ano, bayaw ko ta naoperahan baga siya.
Hali nga sa ospital.
Ay, hali na duman.
Ah, hali na nahiling niya lang sa ospital.
Biglang ano, dakula niya na lalaki.
Kaklase niya kalan.
Biglang, ay, kaklase mo?
Klase ko sa loob eh.
Biglang pumayat, no?
Kasursuntukan ko pa ang kaito sa elementary.
Opo. Ang kasursuntukan niya dati pa naman. <laughs>
Si kulat lang si Kuguro sa vlog. Rito na ko. So,
Hindi man daw pigsuportahan si Kadagat.
Kadagat? Vlogger man pala siya.
Kadagat mo. Oo.
di ko man aram.
<laughs>
Pigi-invite ko, pigdidid mo.
Di man ako nag-ano kasi sa notification ko, ta nagpupupo ako.
Nagbubuo.
So, ate, sana makatabang pa rin sa imo.
Ay, salamatonon po, kuya.
Ay, Diyos ko, salamat.
Ha?
Salamatonon po. Sana po dakol pa kamong matabangan ng mga arog arog ni arog samuya.
Sana makatabang pa sa imo.
Opo, dakulaon pong bagay ini pati po yan na tinao mo samuya.
Mm.
Makasugpon po ang kihalawig na kagutuman.
Kabakal pa ang si Bulong.
Salamatonon po.
Kay, grabe ang bulong pambulong, ang ano, ang
Hmm.
Grabe kaming bulong ka. May 90 pieces nga ni kaming 40 saro.
babakalon.